well I would like to acknowledge the presence of uh, Senator Jesus Cudero. Uh, you want to say something, Your Honor? Uh, please uh, continue later. Huh? Online, Very briefly, um Mr. Chairman. Mr. Chairman, I'd like to raise a point of order, which I hope the Chairman will consider and did not rule upon it at this moment. Number one, when we subscribed our witnesses to tell the truth, the, the only the truth and nothing but the truth, it is limited only. to what he knows based on his personal knowledge. What he knows to be and known to him to be known to be. Hindi naman po pwede po yung testigo magsasalita dito, susumpaan, na sinabi ni ganto sinabi ni ganyan, sinabi ni ganito. Kaya po ngayon, Sharma, nahihirapan, imbitahin ba natin si Pangulong Marcos, imbitahin ba natin si dating Pangulong Duterte dahil binanggit ng ating testigo, hindi po po pwedeng ganon. Limitado lamang ang dapat sabihin ng mga testigo sa nalalaman niya ng personal na naranasan niya, nakausap niya, narinig niya. Ngayon, kung may sinabi man yung taong yun, yung taong yun na nakakaalam kung totoo man yun o hindi. Bilang halimbawa, Mr. Chairman, binanggit niya yung kanyang um, informant na hindi na niya maalala. Um, he is not testifying as to the truth of what the informant saw or said. Yung informant lamang po ang pwedeng makapagsabi nun. Hindi si Ginoong Morales. So kung may papatawag po tayo, yung nakahalubilo niya, kumalala niya at babanggitin niya, eh yung informant para malaman natin totoo nga ba yung sinasabi niya o hindi. Pangalawa, binanggit niya si Guneong Gadapan na binabanggit ang pangalan ng dating Executive Secretary. Ang imbitahan po natin kung pwede pa pero ayon sa chairman ay wala na, yung kiausap at kilala lang din niya si Guneong Gadapan. Ngayon binabanggit din niya na mayroon daw tigil na NAPOLCOM na sa kanya, inaareglo siya. Yun lang din ang limitasyon ng kanyang testimonya. Hindi kung sino pang pangalan ang binanggit doon tiga na Polcom. Hanggang doon lamang naman po talaga yung nalalaman niya eh. Dahil kung hindi po natin lilimitahan doon, ginong chairman, eh, abutin na po tayo ng Disyembre, hindi po tayo matatapos sa dami ng pangalan binabanggit ng ating testigo sa ngayon. Sunod po, Mr. Chairman, a point of order. Um, narinig ko po yung motu-propio investigation ng chairman. Sabi po ninyo, yung drug hall sa Batangas at yung PIDEA leaks. Ngayon, ko ang posisyon po ng chairman ay authentic yung dokumento, dapat po isama sa magiging inquiry ng komiteng ito ay, kung authentic yung dokumentong yon at gaya ng sabi ng chairman, may butas. Hindi po ba yung papel? Ede dapat po, sumentro na po ang investigation ito, sino yung bumunot dun sa folder na pinanggalingan ng dokumentong sinasabi ng chairman na authentic ang pangalawang problema po kasi ay hindi lang naman may nag-leak ng confidential na dokumento. Ang iso din po ay sinong bumunot o kumuha ng confidential na dokumentong yon kung kaya't wala na ngayon sa PIDEA kung nandun man yun ang simula. Kung hindi yan tinawin over kay Director Francia, sino man ang nakakuha ng dokumentong yon sino nga ba ang bumunot nun? Yun ang dapat alamin at malaman ng PIDEA at ng committing ng um, ito naimbitahan na natin si um, Binibining Suryano um, Soriano um, para tanungin kaugnay nito. Pero ang iso nga natin ay yung Batangas at yung Pidea Leaks. Hindi yung sinasabi dun sa leak mismo. Pwede yung puntahan yun. Pero subject matter na po marahil yun sa isa pang pagdinig na nakasentro na lamang doon sa bagay na yon. Pero pansamantala sa isong ito, ang nais po nating malaman saan galing yung dokumentong lumabas at kung authentic yon sa panaroon ng chairman, nasa na yun ngayon at sinong bumunot mula sa files ng PIDEA nung file na yon, nung papel na yon at nung mga retrato at sinong pa ang salaysay nung sinasabi po ni Ginoong Morales na informant po niya na hindi po niya maalala sa ngayon. Um, again, yes, for, the, for, the, consideration of the chairman um, um, at a later time and for the chairman to rule upon it at a later time, Mr. Chairman, Thank you um, Mr Chairman thank you to my distinguished colleague I'm Senator Poe for granting me um lee leeway to speak